Hello guys, we're back. Ito na po tayo ngayon sa pinaka-boundary. Ito na po talaga yung boundary ng Santa Rosa and
Ayan.
Cabuyao. Ito po ang tulay ng... Dito po nagtatapos ang Bigaa, ang Butong. Ito po ang tulay ng Kaingin.
Ayan. Barangay Kaingin.
Ayan po, kuhanin mo yung barangay Kaingin, Santa Rosa, Laguna na po ito. Dito kami nagpunta dati at nagpatid ng tulong sa kababayan natin.
Ayun, lawa.
Yan po yung lawa yun guys. Para po dun sa mga nasunugan. So, dito na po tayo. Diyan.
Nadaan kami dito eh. Ni Tito Jericho.
Woo! Ayan na po. Dito na po tayo. Nasa Kaingin na. Ayan po. Ito po ang ating mga dadaanan pa. Ayan. May pinsan, may mga tita ka dito. Taga dito lang. May mga pinsan ka. Konsehal ang isang tito mo sa unahan. Doon sa barangay. Ibaba. Konsehal po yung isa kong pinsan. Ay nga po pala kay Kiko Cortez. Hello, pinsan konsehal Kiko Cortez. Kumusta kayo? Congratulations! At magiging daddy ka na uli. Hi, Clarice! Hi. Congrats sa inyo ni Kiko sa magiging bagong baby ninyo. Miss you guys. Love you. Ayan po yung journey natin. Mahaba-haba itong way na to ng Kaingin. Pagkatapos po ng Kaingin kasi ang papasukan naman po namin ay barangay, ay ano, ano ba yun? Kaingin. Barangay Ibaba yata. Sige po, putulin po muna ulit namin mamaya po ulit. Thank you so much. Putulin mo ulit ano.